At dalawang mister, hinataw ng pala, pinagsasaksak, isa patay sa Calamba. Para sa detalye ng balita, D J Joey Boy, pasok.
G V Balita Express.
Patay ang isang lalaki habang sugatan ang kasama nito matapos pagtulungang bugbugin, hatawin ng pala at pagsasaksakin gamit ang basag na bote ng apat na sospek sa barangay Punta, Calamba City, Laguna, kamakalawa ng gabi. Ayon sa ulat ng Calamba Police, nasa loob ng bahay ang mga biktima bandang alas otso diyes ng gabi nang kumprontahin sila ng mga sospek na sina alias Brener at Eljer na nauwi sa mainitang pagtatalo. Hinataw umano sila ng pala habang tumutulong pa ang dalawang sospek na sina John at Christopher sa pambubugbog. Unang nasugatan si alias Jed matapos salagin ang sinaksak, ang saksak kaya tinamaan sa kaliwang kamay, habang si Ariel ay uh, pinagtulungang hatawin ng pala at uh, pagsasaksakin ng mga sospek. Kaagad namang rumesponde ang mga barangay tanod at residente na nagresulta sa pagkakaaresto ng apat na sospek. Nadala sa pagamutan ang dalawang biktima, ngunit binawian ng buhay si Ariel dahil sa dami ng tinamong sugat. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, Your Good Vibes.